Like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my
Good afternoon once again. Welcome again sa aking uh, video dito sa aking tahanan. Welcome, uh, oh, Valencia O F W T V. Ngayong hapon is kasama ko si Arshad. Nag, uh, sinamahan ko siya guys magpadala uh, ng pera, pero problema doon kasi dapat uh, naka naka-save muna ang pangalan doon sa sa computer. So hindi pa naman naka-add beneficiary doon. So yan ang problema, hindi kami nakapadala. So nagbili siya ng uh, black soft drinks, yan oh. Black soft drinks, uh, nagbili siya, and then uh, binigyan niya ako ng merienda. Yan. Habang naghihintay kami ng ano, ng parata. Nag-order siya ng parata guys. Nag-order siya ng parata na with egg. Arshad, please, tali na. Tali na. Arshad!
Hello.
Ito raw. Kalam. Yan, yan.
Hello, friend. Kifal hal?
Yan guys, si Arshad. Siya ang uh, he gave Pepsi and black, black soft drink. Kaya Arshad.
Salam salam.
Ito raw. <laughs> Guys, na alam niyo nahihiya yung yung nag-libre sa akin. Ayaw niyang magharap sa camera. Hindi ko alam ano nangyari. Siguro nahiya siya na makita ng mga friends niya ng mga Indian national na nanglilibre siya dito. Kasi sa kanila guys, hindi uso sa kanila yung manglibre. Mahirap sa kanila magbitiw ng kahit one peso. Kumbaga sa atin one peso, dito one real. Ang hirap sa kanila. Ano talaga sila guys, yung uh, may pagkakuripot talaga na ano talaga sila sa ila, i-save talaga, talaga nila ang pera. So ganon, ang hirap nilang magpalabas ng pera. Pero ito siya, mabait ito siya guys kasi uh, dati nung uh, meron meron pa tayo, binibigyan ko rin to siya nung sa Dammam pa kami before. Pero ngayon guys is uh, alam nyo na ang wala akong sahod almost six months na. So ito siya is uh, pareho kami, wala siyang sahod. Pero inutusan siya magpadala ng pera. Hindi kasi siya marunong guys mag ano, mag uh, ano sa machine. So kinausap niya ako na tulungan siya. So wala naman akong trabaho, so sinamahan ko siya. Tinulungan ko siya. So yan, pagkatapos namin na hindi kami nakapadala doon kasi kailangan pang i-add to beneficiary. Kailangan pang doon siya magpadala sa main para ma-add to beneficiary, saka makapadala. Yan ang proseso. So dinala niya ako sa Bakala para magbili ng, uh, binilhan niya ako ng ganito, merienda. Sa kanya black naman. Arsha sal.
Ayaw niya magharap sa camera kasi nahihiya siyang magharap sa camera. I don't know. Yan, na, nag-order na siya ng ano, nag-order na siya ng uh, parata. Yan. Nag-order na siya ng parata guys. Dito lang namin kakainin. Yan. Kasi itong restaurant na to is Indian din, Indian. So, kahit malamig, kasi libre naman tong Pepsi guys, kahit malamig, uh, hindi ko tatanggihan. So, yun, kasama ko. Arshad les anta mapi kamera.
خلاص
Kalas nehe.
خلاص خلاص.
Hoy, kaya hada.
अंडा लहम माफी अखिल Valencia ofw
Arshad. Shoya shoya Arshad. Nahi.
अखिल अखिल अखिल
Akel. Hindi ko mahawakan guys ang ano, parata. Kain tayo guys, kain tayo, manood kayo parata with egg. Hoy, mapi anda? Ay, mapi laham.
लहम
Sabi ko guys, wala bang laham? Kumbaga meat, meat sana, beef meat ang ano niya sa loob. Ito kasi itlog lang. Dry, uh, kaya hina? Fry egg?
Fry egg fry
Egg fry guys, ito. Ang hirap kumain pag isa lang ang hawak guys, no? Arshad, bolo Arshad, kya hal mein?
खलास।
India jayga nahi hai?
नहीं हम कहीं सालन है।
Guys, the same kami, no salary. Arshad also no salary, six month also me. Six month no salary. Big problem. Maraming sibuyas sa loob, oh. Katir onion, ha? Basil onion.
बोलो
Daming sibuyas. Katir harara Arshad.
माफी
Tapos ang daming sili, guys. Na too much, sobrang anghang. Katir harara, harara. Spicy too much.
Union क्या था?
Huh?
Union
Aywa. Too much onion. And also green chili.
Hindi sura-sura ang Arshad. Ito yung guys, by the way guys, ito yung kinain namin, no? Parata. Yan.
मैं रोज थोड़ा थोड़ा
Ang hirap mag-ano kasi nakahawak ang isa kong cellphone is uh, naghawak sa ay ang isa kong kamay is naghawak sa cellphone. So nahirapan akong kumain. Hmm. Okay.
Marlon थोड़ा थोड़ा लो।
I will sura-sura.
Aywa.
Suya.
Mafi mushkila. Ayub चमचा पुलिस black.
Ito siya guys, nagmamadali siya. Sabi niya, Marlon sura-sura. Sabi niya, jaldi jaldi or make it fast because yung kasama nila is magagalit daw. Tapos sip-sip daw. Kalam chamcha.
माफी name Aywa.
Mapi. Mapi niya. Mapi daw. Kaya nga natatakot si Arshad.
Astagi Astagi
Ha? Malum niya eh.
Anta bol.
Ay, ano, video Arshad, chop. Mapi na. Two minute bas. Bolo. Guys, minamadalian ko to ha kasi balik-babalik pa siya sa trabaho. Oh. Arshad, katir kasara ang taalom. Sabi ko guys, uh, malaki ang gastos niya kasi siya ang naglibre. Ito katir kasara pulos.
Malo anta card माफी समझ India बसी तू।
Mape. Ay, anda, anak card mape. I will pay.
आया अली माफी
I will mape. It's card.
Biryani है, परोठा है, परोठा और चिकन और मुर्गी है।
Net nihe.
Net नहीं है।
परोठा chicken.
Guys, tapos na kami kumain. Aalis na kami, nagmamadali ng kasama ko. Okay, bye-bye ha.
गरम नहीं है। गरम बनाना चाहिए।
Thank you, Arshad, for the Pepsi and also parata. Nilibre lang ko ni Arshad, guys. This is not my money. This is Arshad money. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you, God, for the blessing. Mask.
ايوه. تعال.
Bye-bye, guys. Bye-bye. Uh, keep watching on my YouTube channel, okay? Valencia of W T V. Bye-bye. I will upload later. Bye-bye.